Yan, tatay, naguhit yun, dulo. Aba, ang laki. Ang naguhit ay, ulabon-labo yata eh. Sasalabati pati din eh. Pagkalaking talaga mga kainsan, ha? Yan tatay, tsaka kabila ka. Nasa langanan po namin pag... Tatay! Abay, awak po ba?
Yan, yan, sa bato. Yan, nariyan sa iyo.
Ayun, ang laking bayawak, ayun. Ay, bayawak.
Kala ko dalak ay.
Pagkakalakala. <laughs> Ay, kung dalag ayari, ay, pagkalaking bayawak.
Oo. Eh, ganda.
Hmm.
Agi.
Wala. Ay, hinog na po, oh. Yan.
Hmm.
Saging pong saba.
Oo.
Hugasan ko na lang tatay. Ay, si Brownie. Si Brownie po, nakadiscover ka tatay.
Oo. <laughs> Bigay ko Bernon.
Brownie, nakita mo, bunso? Oh. Kawawa naman si Bunso. Oh. Dali. Hmm. Yan. Hmm. Nadiscover po.
Yan. Ah, ang dami. Tinutot na rin. Sa aso na.
Huwag natin sa aso na. Sayang.
Oo.
Mm.
Yan, sa aso. Masama aso natin. Ay, sawa.
Mm.
Bigay, bigay sa aso.
Mm, Brownie oh. Mm. Lut ay, overripe na eh.
Ay, oh, wala. Sobra na yan.
Hmm, bunso oh. Dali, malinis naman yung loob. Yan.
Oh. Yo!
Ah, ay, pag may dalawa tatayan ay. Bisa kantiyan yan. Ay, inumay na nga oh. Ah, mga kaisan, si tatay po. Kami po yung nagpapala na. Ari po yung inayos na kanina. Ang nag-ayos po ay si Kautol. Si Utol Ace po. Tsaka si Bumboy. Tsaka si tatay. Tayo po yung nasa kabila ay. Nagtapos po tayo ng ating katamnan doon. Papala na po namin. Ang ganda po na tubo. Oh. Tama mga kaisan. Hmm. Kara po. Ang ganda na tay.
Hmm, parang balatong.
Kabila ba natin tay?
Hmm.
Ay, kahit pa mati ulanin, matigas ano.
Oo, oh, ganda. Ay, nais ko nga kanina maigi eh. Hindi rin pag ganyan maulan. Oh. Ang daming mga pa...
Mababa na tay.
Mm-mm. No.
Ito, pag ikaw ay susundin mo talaga yung instruction doon. Hugas every three hours para hindi po umasim. Tapos ay buyang-yang. Ay, wag mo kukuluin, patay. Marami po sa amin nagtanim nito. Nagpalan, namatay po. Hindi po sila sinunod yung proseso. Sinunod ay yung lumang tradisyon. Kumbaga ngayon, para makabago na ito ay mga makabagong ano na po ito, binhi. Hindi kagaya dati po ba?
Kanina. Ako'y hindi. Ako'y may stock na palay. Eh, nanganganihan doon.
Ah, mga kaisan, yari na po aray. Na rin namang pinong-pino ang ambon. Hindi naman po rin lulubog. Ligtas na rin atay.
Hmm.
Oh.
Dayan.
Ang ipinapanalangin na lang natin mga kainsan din eh. Huwag ulan, ulanin ng todo. Para po buhay lahat. Yari na po. Meron na po lahat. Oh. Yari.
Mga kaisan, tayo naman po ay uh, diretso ng Lucban, Quezon. At uh, kukuha po tayo ng mga pananim po, repolyo. At saka po additional talong uli. Yan, hello po sa mga Lucbanin. Dito po ako sa inyo, pagkakalamig-lamig din pala din ngayon. Eh, eh. Kumuha po ako ng binhi. Toy. Ah, si Utoy oh. Toy, salamat. Yan, nasa loob na po. Ating kinahon na yung ating mga binhi. Ayan oh. Yan. Diretso pa rin po ang pagpapalawak natin. Tapos ay kukuha, dadaanan po natin yung repolyo sa kabila. Ay, amo kung madadaanan pa natin. Ay, <laughs> hello po yan si ma'am. Salamat po. Ay, thank you. Dadaanan po natin sa Lucban. Ah, sa ano? Sa Chawi. Yan, dyan po kayo bumili. Mga manonood din po natin. Salamat po sa inyo. Ah, ah, kailangan tayo makakahigop man lang ng sabaw din eh, kahit pansitan ano. Doon. O kay siupaw. Ay, masarap eh, pero masarap ay may sabaw-sabaw ba? Pansit po at siupaw. Yeah, ako. Yeah, mga kaisan. Dito na po tayo sa Chawi. Chawi po tayo. Yan. Hindi po tayo kukuha ng binhi. Sa kabila naman.
Mga kaisan, yung ating uh, repolyo. Na din na, yung iba siya sa ilalim mo. Hindi naman na rin matatag-anan na, sir.
Hindi, hindi, hindi.
Yan. Naay po yung iba. Tatanim na po yan. Nakaprepare na po yung mga taniman na yan. Na, yung...
Rain or shine tayo.
Oo nga, ay pagkakalamig ay ano eh. Ay, yung number mo ulit, sir. Ba't pag may naghahanap ay?
<laughs> Number zero nine one nine, four five two, one three five nine.
May nagtatanong nga pala, sir, yung ano daw, yung anong binhi mo, yung yanong gandang ano mo, pwede ba yung ano?
Alin doon?
Yung magandang...
Pipino? Pipino ba? Panigang?
Hindi, yung ano.
Panigang.
<laughs> Yung ampalaya.
Ampalaya. Ampalaya ay pagkaano green spear talaga tayo.
The Green Spear ano. May nagpapatanong ay pwede daw magpabinhi sa iyo.
Oo, green spear. Pwede, walang problema.
Pag meron.
Oo, pag meron.
Yun, Green Spear po. Yan, ang ganda.
Tawag-tawag lang.
At may nakita ko sa comment ba? Ano kaya sabi nagpapunla kaya ng ganun?
Pwede, oo, meron.
Yan, tawagan nyo lang, sir, yung number mo uli.
zero nine one nine, four five two, one three five nine.
Yun. Baka po may ano uli. <laughs> Alam mo, marami tayong, meron tayong mga nanonood ng ano eh, mga naghahalaman.
Pwede. Walang problema.
Ta sir, ay, salamat ulit ha.
Okay, sige, sige. Ingat, ingat.
Oo.
Talagang madulas ang daan. Ingat pati.
Ah, ah. Talaga na ano ay. <laughs> Yan ang dulas. Eh, may accident nga sa may mahabang tanong ngayon.
Ano? Ah, ano ba?
Kotse at saka yung kagaya ng iyong pandeliver.
Ay, wala.
Na doon, kotseng kulay gray. Sir, Sir Ryan, thank you ah. Salamat, tatawag na lang uli ako. Ayun palang order ko sa iyo, ano ha. Pizza twenty-seven. Oh, sure ball na yun. Oo. Sige. Thank you ah. <laughs> Ah. <laughs> Kainsan, ba't di ka magpunla? Ay, alam mo naman mga kainsan, mga kaibigan natin. Ay, siyempre, tulong na rin natin mga kainsan. Mga minsan tayo magpupunla. Ay, kumbaga support, sinusuportahan ko lang ang ating kaibigan mga kainsan. Ay, pagkakadulas po ng daan. Para pong nasa likod tayo ng palos. Ay, wag kang pipre, no? At talagang dire-diretso. Ah, pagkakadulas din eh, eh, eh. Nako po. Huwag kang pamali-mali. Paglusong ay magpiprimera ka na. Huwag ka nang pipreno. Oh, ay anod. Oh, parang nasa balugbog. Balugbog ng palos.
No, hindi kasing kalang ay. Hayaan mo na yung kanyang ikot. Hayaan mo na. Kita'y pauwi na po uli. Patayabas na uli tayo. Ingat po kayo doon sa mahabang tanaw kanina. May aksidente po. Isang Mitsubishi at saka ano, yung po bang Travis. Ingat po't madulas. Ah, ah. Sa pagkakamali mo po ay talagang nako. Ay kwartang linaw ang kailangan mo. Oo, aba. Kaya nga sabi, mag-iingat-ingat ka. Aba. Ang mga ospital ngayon ay hindi biro. Handa ka ng daang libo. Kaya ingat-ingat din po. Kung kayo po'y nagmamaniho, ingat-ingat po tayong lahat. Hindi bali ng mabagal, safe naman. Ito na po tayo sa linang. Yan. Atin lang pong ibababa. Toy, may huli na. Mga mamimiwas po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.